Magkano yun, boss?
one eighty-nine.
one eighty-nine?
eighty-nine po.
one hundred eighty-nine. Okay. Okay na, napicture mo na.
Okay na po.
Thank you.
One minute, thirty-seven seconds later.
O, buksan ko na tong parcel. Ano ba to? Malalaman natin to kapag binuksan na. Mukhang ano ah. Ano kaya to? Hula. Ipintahan natin. one hundred eighty-nine. O, ito pala yung in-order mong ano. Ang bilis namang dumating. Oh. Tripod. Tripod. Para sa mga vlogger. Para sa mga vlogger.